Tanong kita kung gusto mo magsaing ako.
Meron nga, nandun nga sa kanila.
Guys, dito kami nakiki-birthday. Yan si Mother Earth. Siya yung may birthday.
Oh my kuya.
Ayan mga YouTubers guys, hindi ko lang sila kilala. <laughs> Shout out!
Kilala kita always na pumapunta ako sa'yo.
Kilala ko na.
Ano pangalan nito?
Lalo pag may premiere ka.
Nagpakilala na sila.
Sino?
Jen of Los Bayan, ewan ko kung nadikitan mo ako.
Sino Lesbayan?
Ginom, ano?
Lesbayan.
Liz Bayan?
Bayan?
Ah!
Oh, lagi kitang sinasalubong kay Kuya Kabutoy.
Dati kita niyo yan.
Ah! <laughs> Ano ba yan? Shout out!
Pero i-mute mo yan. <laughs>
<laughs> Bakit i-mute? <laughs> Si Sis Ninglor.
Steven Burks Vlog.
Si Steven. Hi. Nice meeting you. Ah, dito lahat mga vloggers guys.
Oh, lagi kitang ano, sinasalubong kay Kuya Kabutoy.
Hong Kong vloggers. Hello, sorry be. Sorry talaga.
Nillia Mix T V.
<laughs>
Kaya pero pag minsan, pag nag
Uy.
O ano, ikaw ngayon ang umikot.
Kaya nga, oh.
Ano lang yan? Ganti-ganti lang. Guys, mga vloggers sa Hong Kong. Nag-meet din kami. <laughs> Ang dami nila guys. Ayan, handa ni Mother Earth.
Yan o, minute na.
Pero kulang, wala pang kanin.
Ito, ito pala ang ano yung, ha?
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday, Mother Earth.
Birthday to you, Mother Earth.
Ganun Good health and God bless,
<laughs>
No need to blow the candle.
Mother Earth.
The candle is already, ano na.
Blue now!
Already melted.
Blow candle.
<laughs>
Oh, yan.
Ayo!
Automatic na siya.
Yay!
Yan.
Ah. Ah. Kain na na, walang kanin. <laughs>
Yung mountain, hindi lalayas.
Waiting pa yung ano, yung kanin namin kasi
Ano? Deli cooking? Deli cooking.
Dali! Kaya sige, matumba pa yan.
Yeah, yes, Sam, yay! <laughs> Sabi
Parang sarap ng cake, oh.
Oh,
So blessing.
Be proud. Ano? fifty-five?
May five ka naman.
Hindi ka na maniwala?
sixty-five? Akala ko sixty-five. Kaya hindi ako makapaniwala. <laughs> fifty-five pala. Dapat mas maliit na kutsilyo, mother.
Years na lang, mag-dual citizen ka na.
May pension na yan. five thousand daw ang pension yan pagka five, ano, sixty years.
Yung Carlo Rossi, guys, nag-aabang na.
Umabot ka ng sixty years na.
At syempre, yung biko ni Onaira, nandyan yan.
Yan.
Hindi yan mawawala.
Kanya-kanya prutas di bantay ko. Put lang mati makita. Wala naman prutas. Kaya nga, ang dami-daming hinaiking na punto ko lang ang prutas.
Baging nga daw ang kinain, di prutas. Hindi ko na ba? Intindihin ka lang.
Ayaw ko.
Ayaw kong tigilan.
Idilpan.
Ayaw kong tigilan. Ayan na.
Kumain mo na lahat.
Guys, dahil birthday ni Mother Earth, nagsama-sama ang mga vlogger dito sa Hong Kong. Yan. Kaya mag-interview tayo, guys. Interviewin natin sila. Hi, sis! Ano nga ang ano mo, sis, channel mo?
Ah, uh, Zeno Plus Bayan, hello.
Ayan, nag-shout out. Subscribe nyo siya, guys, ha. Ayan. Ito naman si...
Hello, Reb H K Gaming Vlog.
Ayan, nagkita rin. <laughs> Sis Ning Lorne, busy.
Hi, it's me, Ning Lauren T V twelve, saying hello everyone.
<laughs> Aga.
Nice meeting you. Nillia Mix Vlog.
<laughs> Ayan. <laughs> Ayan, subscribe nyo sila, guys, ha. <laughs> <laughs> Dito tayo. Hello! Ano nga channel mo?
Stephen Berg's Vlog.
Ayan, follow eh, subscribe na sila guys. Dito tayo. Hi sis! Ano nga channel mo? Ayan, subscribe nyo guys ha. Ito naman si na hindi talaga ako kilala. <laughs> Si Sis Arcely.
Hello, Sisi Arceli Vlog. Please subscribe.
Oy, sexy yarn. Ayan oh, tingnan nyo oh.
Thank you, thank you.
Malamig pero nakabakles yan. <laughs> Dito tayo.
Oh, yan.
Hi sis! Lingon!
Hi! Ayan, good house na house.
Ay, hindi nga nakita mukha mo. Kamay nakita.
Hello!
Ay. <laughs> Oh, ito, itong mamula-mula ang pisngi. Hello sis!
Hello, Delia Becerra.
Ayan, subscribe nyo guys ha. Yan, mga vlogger yan dyan guys oh. Hindi natin, eh, interviewin natin sila guys. I-interview.
Nanonood pa.
Ang dami nila guys. Yan, yan yung isang nakatingin yan, nakasalamin yan si Mama Beer yan. Yan. Si Ma'am Shi, yung kulot ang buhok.
Mag-video din ako.
Yan, si Ma'am Shi. Mother, sabihin mo nga channel mo.
Ang tanda pa di kapsat pwede ko no may dumawa.
Hello! Please subscribe Mother Earth T V Lalabs at Mamski Family Vlog at one more Mamski Daily Cooking.
Oh, grabe. Tatlo yan.
Grabe, dami.
<laughs> Yan yung birthday celebrant guys.
Lahat sila monetize na.
Nagbe-birthday yan.
Lahat monetize na. Ikaw na. Lahat monetize.
Mm.
Wala yung uso. Oh. Ano nga pangalan ito nakaitim?
Si Delia.
Delia? Delia what? Nillia Mix Vlog?
Hindi, parang ano yung Delia.
<laughs> Aray ko.
Delia Dacera.
Ah, Delia Dacera.
One, two, three, waki!
Hindi halatang busog.
Thank you guys.
Tawa na tawa si Sis R C.
Oo, ang galing.
Mag-video rin ako doon mamaya. Bababa ka doon? Ayoko. Baba tayo doon, be. Baba tayo doon. Diyan na, mag-video lang tayo doon.
Wala bang entrance doon?
Ang may entrance dito, yung may isa mga bata. Dito tayo sa ano.
Hanggang doon sa dulo?
Oo, hanggang doon sa dulo.
Tama ka? Nabusog ka?
Yung pagkain, oh, parang walang bawas. Ayun, sarap ng tulog nila.
Kaya, kakari sila ng
<laughs>
Daming tao dito. Pero katapusan ng pila din eh, oh.
Wala, sa ano yan palaruan.
Hindi pa kita na watch.
Mag-premiere tayo.
Huwag niyong isabay sa isa-isa baka hindi mapuntahan.
Sabay, sabay.
Huwag niyo isabay yung premiere ba para mapuntahan.
Oo. Dadalawa tayo kay Sir Gil. Naalala mo? Oo nga. <laughs> Nag-premiere si Sir Gil. Dadalawa kami ni Ning Lawrence doon.
Kailan?
Sir Gil, nasa na ito?
Wala din siya.
Wala din. Grabe, sabi ko, Ning Lawrence, tayo yata, dalawa tulog na yata itong host na to. <laughs> Grabe, hindi.
Pag-araw, tulog yon.
Gabi.
Hindi, si Sir Gil, pagpunta niya sa akin. Kasi ako naman pagka may time lang ako.
Kagabi pumunta sa akin, sabi niya, update sa inyong lakad.
Ah.
Sabi ko, dalawa lang kami ni Nillia pupunta sa birthday party. Okay, sabi niya ganyan, enjoy. Hala! Oh, yung ano namin, lagi kami na ano doon, na lagi siya nag...
Doon ata kita nakikita kay
Hmm.
May puti na ano, may maganda na Mother!
Mother!
Ayan, ano, ay
Baka inawit na dahil ginagawit ah.
<laughs>
Yung babae sa likod.
Ayan oh, nanahimik sa likod oh.
Babae sa likod, magalaw mo.
I-video mo lang sa yung camera mo.
Mother! Yung ano, sugtugin mo yung ano.
Awan signal!
Parang nagdadalaga yan, mother, ah.
Bigyan mo siya ng light ng light.
Yung, yung, kaya nga, yung ganyan sana.
Ito, maganda ito, oh.
Tomorrow, pakiabot para mag-ano siya.
Hmm.
Mayroon na.
Yan guys, si Mama Bear, yung naka-brown saka yung nakapula. Magkapatid pala yan. Yan.
Hmm. Hindi, hindi.
Madami pa rin naiwan.
Hindi ka na. Nagulat ako sa'yo. Hindi ka na.
Yung nakapamaywang na, ang dami nang naano niyan guys, na Sharon. Si, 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 kilala niyo yan guys, Sis Arcely. Yan.
Pumila ka ba? Pumila ka ba?
Hindi rin ako na ano yung
Lalo ngayon pag winter ba?
<laughs>
Oh, yun yung si Tuti.
Oh.
Kalasi niya na ginob.
Tawan-tawa siya talaga doon sa isang ano, oh. Oh, grabe, oh.
Tuwang-tuwa siya eh. Tuwang-tuwa talaga siya naman.
Tuwan-tuwa siya.
Talagang may nahappy.
<laughs> Ala, grabe makatawa.
Tuwang-tuwa talaga siya. Ah, grabe.
<laughs>
Ang pa, agitiro pa yan. Kala na yan, ajay bundok. Uy, sino bumili ng mga tubig? Ba't ninyo iniinom? Slice yourself. Tubig.
Slice yourself. <laughs> Ah, makaganti man lang sabi ko mo.
Ay, wow! Grabe siya, oh. Tubig lang talaga. Ay, paki, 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 ano, paki. Oh!
Phew, may rasyon kami. Pineapple. Nauna ka na pala.
Muna na ako, sabi ko bahala.
Thank you.
Natawa naman ako. May, gusto mo pa, gusto ko ng ano, nung sinabi mo, macaroni.
Macaroni. Pero kunti lang.
Wala, wala na si Mother Oreo.
Hindi, hindi, oh.
Umihi. Umihi sila.
Hindi, hindi. Ito Sharon, di kain.
Kanya-kanya na ng Sharon, guys.
Oo, ang dami pang ulam. Wala na tayong kanin pala.
Kanya-kanya na.
Ano lang, kain na lang. Ayun, oh, pansit na lang nandito. Wala ka ng ano, biko. Okay lang yun.
Wala, hinahanap talaga yung biko.
Naghahanap. Wala na nga daw.